Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung ikaw ay isang tagahanga ng talentong Pilipino at mahilig magdiwang ng tagumpay, kung gayon ikaw ay nasa isang treat ngayon. Sumisid kami sa hindi kapani-paniwalang mga nagawa ng mga Pilipinong aktor na gumawa ng kanilang marka sa buong mundo sa pamamagitan ng pagkapanalo ng mga prestihiyosong parangal sa pag-arte. Handa nang makita kung kumusta ang ating mga kapwa Pilipino. Matagal nang kilala ang mga Pilipino sa kanilang hilig at talento sa entertainment industry, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Mula sa dramatic na pagtatanghal sa mga hindi malilimutang tungkulin, ang ating mga aktor ay nakakuha ng mga mata ng mga internasyonal na pagdiriwang ng pelikula at mga award-giving na katawan. Ngayon, nag-spotlight kami ilan sa mga pinakamalaking pangalang Pilipino na nagpalaki sa ating lahat sa pamamagitan ng pagkapanalo ng mga prestihiyosong international acting awards. Una, pag-usapan natin ang iconic na Jaclyn Jose. Gumawa ng kasaysayan ang powerhouse actress na ito nang makuha niya ang Best Actress Award sa Cannes Film. Ang kanyang paglalarawan sa isang ina na nagpupumilit na panatilihing nakalutang ang kanyang pamilya sa isang tiwaling lipunan ay nagpasindak sa mga kritiko na nakuha ang kanyang pandaigdigang pagkilala at pinatatag ang kanyang lugar bilang Susunod, mayroon tayong maalamat na Dante Rivero na maaaring hindi gaanong kilala sa buong mundo, ngunit ang kanyang hindi kapani-paniwalang trabaho ay nakakuha sa kanya ng pagkilala sa internasyonal mga pagdiriwang. Sa katunayan, nanalo siya ng Best Actor Award sa Asia Pacific Film Festival. Ang kanyang mga pagtatanghal ay isang patunay sa yaman ng pagkukwento ng mga Pilipino at kung gaano kalalim ang pagkakaugat ng kanyang craft sa cultural landscape ng Pilipinas. Siyempre, hindi natin makakalimutan si Eugene Domingo. Isang tunay na comedic gem, si Eugene ay nakakuha ng puso at nanalo ng mga parangal sa New York Asian Film Festival para sa kanya. Ang kanyang kakayahang maghalo ng katatawanan sa malalim, nuance na mga emosyon ay umani ng internasyonal na papuri, at ang kanyang pangalan ay kasing kahulugan na ngayon ng katalinuhan sa parehong komedya at drama. At huwag nating kalimutan ang iba pang mga kahanga-hangang Filipino talents tulad ni Alessandra De Rossi, na nanalo ng maraming international acting awards para sa kanyang indie film roles, o Dennis Trillo, na gumawa ng mga wave sa international scene sa kanyang dramatic at action-packed performances. Nakaka-inspire na makita ang parami ng paraming Filipino actors and actresses na naghahanda sa kanilang mga landas sa pandaigdigang sinehan. Ang mga kahanga-hangang individual na ito ay kumakatawan sa higit pa sa kanilang sariling tagumpay. Sila ay isang patunay ng napakalawak na potensyal ng talentong Pilipino sa pandaigdigang yugto, na nagpapakita ng na ang aming mga artista ay may kakayahan na makipagkumpetensya at umunlad sa mga pinakakumpetensyang industriya sa buong mundo.
Malinaw na ang mga artistang Pilipino ay hindi na lamang mga bituin sa mga lokal na palabas, sila ay gumagawa ng epekto sa entablado sa mundo, at ito ay simula pa lamang. So, ano sa palagay mo? Sinong Filipino actor o actress ang pinaka-excited mong makitang susunod na magiging malaki ito sa buong mundo? Ihulog ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang pindutin ang like button kung ipinagmamalaki mo ang talentong Pilipino tulad namin. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, siguraduhin bahagi ka ng pamilya sa pamamagitan ng pagpindot sa subscribe button na iyon at pag-ring ng bell para hindi ka makaligtaan ng video. Babalik kami na may mas kapanapanabik na mga update tungkol sa mga Pilipinong artista, entertainment, at marami pang iba. See you next time!